Magandang umaga mga kapobre, at nandirito na po tayo ulit, no, kay uh, Gabriel, kay Gab. At uh, ngayon pong umaga ay maganda ang ating balita ngayong Lunes ng umaga na ito para sa pamilya. So halika kayo at samahan po kami. Ayan, uh, pabalik kami ngayon kila Gab. Mga kapobre, sana nandito si Gab at yung uh, family, uh, mga kapobre ni Gab. Maputik dahil sige-siging ulan. Ayun. Dito na tayo. Tao po! Tao po! Tao po! Tagbalay! Tao po! Walang tao? Tao po!
Kaya mas eh. Ay, sige mo.
Ay, Gab! Kumusta ikaw, Gab? Oh. Bless, bless. O, si Kuya Arnel mo. Ayan. Oh. Si Ate Presi mo ay naka, ano, naka-kamera. Saan si Papa mo?
Sa loob, sir.
Nandito sila?
Ah, sir.
Kag kagigising nyo lang o kanina pa kayo gising?
Kanina pa, sir.
Ha, kanina pa. Sige. Ayan, hawakan ninyo itong microphone. Okay. Ah, nakabihis na sila ngayon at uh, ready na siguro, no?
Opo.
Po.
Hindi nyo alam yung balita, no?
Wala pong radyo.
Hindi po, wala kaming radyo.
Walang radyo.
Walang ano.
Pinagbasehan lang po namin yung narinig po namin dito na babalikan niya po kami ng Monday.
Oho, ayun. Kanina, na-play ng G M A yung interview, di ba? In-interview rin kayo ni Kaibahang Darwin.
Yes, sir.
Ngayon, uh, habang habang uh, piniplay nila sa radyo, sa G M A kanina, tumawag yung uh, general manager ng Aklan Electric Cooperative at hinahanap na kayo ngayon.
Opo.
Hindi na tayo kailangan pumunta doon.
Ah.
Hmm.
Hahanapin na daw kayo, tutulungan pa kayo. Kahit dito sa bahay ninyo, ay magbibigay daw yata sila ng pawid.
Ang pawid. Pawid si Attorney
Ay.
Si Attorney Hipti,
T. Ah.
Ay, thank you po.
Ariel Hipti, yung general manager. Oo.
Tapos i-locate ngayon ang bahay nyo, puntahan ng Akelco, titingnan.
Oo. Mm, dito ka nung.
No?
Oo.
Titingnan nila kasi inspeksyonin, baka makabitan na kayo ng ilaw nila.
Oo. Hmm.
Ay, thank you very much
Oo.
Ay, thank you.
po.
Kasi sila ang nakarinig kanina, sila Kuya Arnel.
Oo.
Kasi sigaw nga ng sigaw kanina ng umaga.
Hmm.
Sabi ko ay, bakit na, kung naali, na ano na ba?
Mm.
Eh, sabi niya, pakinggan mo, pakinggan mo. Ito si ano na. Oo, yun. Ba't tumulo na yung luha mo? <laughs> Oo.
Thank you po. Maraming salamat.
Eh, tinatawagan nila ngayon doon yung Bulwang Elementary School, hanapin yung teacher ni Gab.
Oo. Hanapin kayo. Oo.
Kas, tapos tatanungin kung saan ang bahay ninyo.
Hmm.
Oo.
Pupuntahan kayo dito ng Akelco.
Mhm.
Titingnan yung bahay nyo.
Bakit po naging emotional ho kayo?
Bale po, sa tinagal-tagal na ano, hmm, kagalakan po.
Mhm.
Itong pasukan, magaang na yung pag-aaral ng anak ko.
Oo. Yun. Ikaw, Gab, anong ano mo, feeling mo? Anong masasabi mo?
Masaya sir dahil na nabalik sir dag dati namong buhay sir, dag may iwag po kami sir.
Mm, na may kuryente na kayo.
Oh sir.
Oo. Parang hindi man ikaw masaya, parang malungkot man. Ganyan na ikaw masaya? <laughs> Seryosong batang ito.
Gusto si sir eh.
Seryoso.
Seryoso talaga ito. Maraming humanga sa kanya.
Seryoso lagi sir.
Oo, maraming humanga. Gusto mo pala mag-aral daw sa E S U?
Oh sir.
Napakinggan namin yung interview ng G M A sa'yo kanina eh. Oo. Nila pala.
Uh,
<laughs> Late ako magising ay.
La.
Oo. Ay, mabuti iniwan namin dito si Darwin anong kami ay pumunta ng Wilcon para bilhan si Gab ng uh, solar light. Uh, para nga for the meantime, mayroon siyang magamit habang pinoproseso natin yung sa Akelco. So mabilis naman yung response nila. Sila na mismo maghahanap sa inyo. At yun na nga, i-evaluate daw nila ito. Kung may problema pa sa bahay, may mga materialis daw sila doon.
sa Kawit. Uh, mga sobra.
Patutulungan daw, oh, may mga sobra daw silang materialis doon.
Sobra sila material.
Ipa, ipa ano raw nila, pagawa daw nila yaan. Papakinggan natin mamaya after this interview, ipaparinig ko sa inyo yung ano, yung yung video, yung audio ni ni Sir Butch kanina. Okay, para maano ninyo.
Hindi mo natawagan si Ma'am Yoko?
Hindi na anam, naka-chat ko na, naka-chat ko na na sila na ang pupunta dito.
Ah,
Hindi na tayo pupunta doon, ano?
hintay na lang kayo dito, magdarating na sila.
<laughs> Kasi yun na yung statement ng uh, attorney eh, ni, ng general manager mismo eh, na hahanapin nila kayo, baka magpunta daw sila doon sa Bulwang Elementary School tapos puntahan kayo dito.
Hmm. Ay.
Ayun, kasama siguro yung teacher.
Yung teacher. Hmm.
Kami naman dito sa Pobreng Vlogger, nako, dami ng ano, nang nag-ano, nagtulong uh, sa inyo. Um, nakalikom tayo ng uh, nasa twelve thousand, akin na, no.
Twelve thousand.
Nakalikom tayo ng twelve thousand six hundred sixty-nine pesos.
Sila.
Maraming maraming salamat, sir.
Thank you po. Mm-hmm.
Tsaka sa lahat po ng nagbigay tulong sa amin.
Mm-hmm.
Hindi ko makalain. Ang hinihiling lang po namin magkailaw at maayos yung bubong. Yun lang po, masaya-masaya na kami.
Mm-hmm. Ayun.
Pero mas sobra pa ang binigay yung Panginoon po.
Sobra pa ang binigay ng Panginoon. Mm-hmm. Correct.
Sa makakatulong talaga po sa amin.
Mm-hmm.
Kayo po yung ginamit ng Diyos. Sana maraming maraming pa ho kayo matulungan.
Mm-hmm. Ayun, opo. Kaya Gab, gagamitin ito ni Gab sa kanyang pag-aaral. Pwede nyo itong ilagay sa savings. Uh, doon sa may, mag, pwede kayo mag-open ng, ng savings sa micro savings.
Hmm.
Mayroon yan. Yan ang ginagawa namin. Mas madali kasi magbukas sa kanila ng micro savings account. Isang valid I D lang. Pwede mo na masave doon ang pera. Pag kailangan ni Gab ng mga gamit, yon. Sige, isa-isahin natin, Kuya Arnel, ano? Bigay natin sa ano, kay nanay. Una muna, ito kay Ate Iglesia ng Alberta, Canada. Nagpadala siya ng dalawang libo sa pamamagitan ng GCash account natin.
Loan.
Sige. Ha?
Ang allowance niya for
Sige, sige, sige.
Pang, pang allowance daw, ang message niya sa amin ay magpapadala siya ng allowance na tag isang libo kay Gab.
July monthly.
Ah.
So, ngayong buwan na ito, uh, July and August, kaya two thousand pesos ang kanyang padala.
July and August.
Ayan, sige, tanggapin mo, Nay.
Ito na yun.
Sige, ako na maghawak nito, Nay, ng microphone.
one thousand, two thousand.
Hawak mo, Gab. Mm-hmm.
Maraming maraming salamat po, Ma'am Iglesia, sa binigay niyo pong allowance ni Gabriel. Malaking malaking tulong po ito.
Mm-hmm. Gab, ikaw, Gab, Ate Iglesia.
Um, Ma'am Iglesia, marami pong salamat dahil hindi ko po akalain na kayo po yung mag-sponsor po sa akin dahil sa buhay po namin ngayon dahil wala pong masyadong tumutulong po sa amin.
Mm-hmm.
Maraming maraming salamat po.
Mm-hmm. Kasi nga, pag pobre tayo, wala rin tayong kaanak, no?
Oh.
Yes, sir.
<laughs> Pag, pag mayaman tayo, marami tayong kaanak. Pag marami tayong pera, uh, walang kaanak ka eh.
Meron.
Wala, pag mahirap.
Pag mahirap.
Ha?
<laughs>
Marami tayo, marami tayong kaanak, pero hindi nila tayo kilala.
Pag walang pera. <laughs> Opo.
Oh, sir.
Um,
Mm. <laughs> Seryoso kita ng batang ito. Ba't hindi ka nat- nagatawa kahit mag-joke ako?
Tumawa ka naman.
Oo, tumawa ka naman.
Ismail.
Hindi naman daw nakakatawa eh.
Hmm. <laughs> Tawa siya.
<laughs> Sabi nila, pa-smile-smilein mo naman si Gab.
Oo.
Parang malungkot siya palagi eh.
Oo.
Yun nga, dapat
Ano po.
Pero alam,
masaya ka na, may nagtulong.
Mag-smile ka na naman, pogi naman daw po siya.
alam mo may... Oo, pag nag-smile daw.
<laughs>
Kasi siguro sa seryoso talaga. Pag sa kahirapan ka, matured na, na nahirap, mahirap na yung sitwasyon.
Ano po, matured. Matured ang isip po.
Kaya ganon. Sanay sa hirap. Kaya Parang ang buhay ay seryoso talaga. Which is true. Ba, which is true. Ate Marilyn ng Illinois, uh, mayroon siyang five thousand six hundred sixty-nine pesos. Uh, lagay natin five thousand seven hundred, bigay natin.
Ito na yun. Ah, gawin natin five thousand seven hundred. Ito na yun. one thousand, two thousand, three thousand, four thousand, five thousand seven hundred.
Mm.
Ayan.
Ayun. Sige po. Pasalamat po kayo.
Maram, maraming maraming pong salamat sa nagbigay po ng
Kay Ma'am Marilyn.
kay Ma'am Marilyn. Maraming, malaking tulong po ito sa amin.
Mm-hmm. Tatay, ikaw, baka may gusto ikaw ang sabihin kay Ma'am Marilyn.
Thank you po, ma'am, sa lahat ng tulong nyo. Sana marami pa po kayong matulungan.
Mm-hmm.
Maraming salamat po.
Ayun. At merong isang ayaw magpakilala, pero banggitin ko lang yung first name, si Ate Saida. May bigay rin siyang five thousand pesos. Ayan, sige po.
Ito na yun. one thousand, two thousand, three thousand, four thousand, five thousand.
Ayun, sige po. Pasalamat po tayo.
Kay Ma'am Saida.
Opo.
Ma'am, maraming maraming pong salamat sa, sa binigay niyo. Isa rin po itong malaking malaking tulong po sa amin.
Mm-hmm. Si Ma'am Saida ay schoolmate ng dalawang teacher na noon sa Madjaas daw sila nag-aaral. Oo, yung teacher ni Gab na na-interview ko. Or teacher or doon, basta doon sa lumabas sa video natin, uh, si si Ma'am ah, si Ma'am Janela at
Ay, si Ma'am Janet.
Ang O I C principal.
si Ma'am Chona. Yun, schoolmate, isang school sila sa Madjaas before, ahead lang at ahead lang sila ma'am ng isang taon. Oo, di napanood niya doon sa video, sabi niya, tulungan natin si Gab. O Gab, anong gusto mong sabihin sa kanila?
Uh, maraming maraming salamat po dahil sa malaki pong tulong na inabot niyo po sa aming pamilya. Dahil mababawasan na po yung mga gastusin po namin sa bahay.
Mm-hmm.
Mapapagaan na po yung buhay namin ngayon. Maraming maraming salamat po sa lahat po nagbigay ng tulong po sa amin.
Mm-hmm.
God bless you po.
Mm. Seryoso talaga ang batang ito. Seryoso talaga. Bakit seryoso ka talaga?
Dahil sir, ay bukon biro ro kabuhi, sir.
Oh, hindi daw biro ang buhay. Yun. Kaya nga, no? Ma- matindi ang mga pinagdaanan mo, kaya ganyan. Ang mga ano mo, ang, ang kumbaga seryoso ka talaga. Pero nagbibiro ka rin minsan, hindi?
Nagbibiro man ako, sir.
Nagbibiro din. Oh, nagjo-joke ka rin sa school, nakikipagbanding din ikaw.
Oh, sir.
Ah, very good. Dapat <laughs> hindi ka mag uh, masyadong seryoso gid. Oo. May mga time na seryosohin talaga natin yung buhay, pero siyempre may time din na mag-enjoy rin ikaw, bata pa ikaw eh. Parang hindi na ikaw siguro nag-enjoy ay. Naglalaro ka rin ba? Hindi.
Naggahampang mga ako, sir.
Gahampang man, bihira.
Gahampang man. Oh, pirmi man.
Pirmi man, sir.
Oh, very good. Basta <laughs> seryoso lang tagid imaw. Oh, siya, sige, kayo dalawa, ano po ang pakiramdam ninyo ngayon? Ulitin ko kung ah, um, ano ang sasabihin ninyo doon sa, I mean, ano yung message ninyo doon sa taga Aklan Electric Cooperative? Mhm.
Nagpapasalamat po talaga po kami. Sa tagal-tagal po na walang ilaw.
Mhm.
Tsaka, thank you very much na idinamay niyo pa po yung bubong namin.
Mhm.
Kahit pagkabit lang po ng ilaw ang hinihiling namin, sinobrahan niya pa po.
Oo.
Maraming maraming salamat po. Talagang binuhos niyo po yung tulong sa amin.
Oo. Ayun. So, salamat po ah, sa mga taga Aklan Electric Cooperative at sa ating mga sponsors na nagbigay ng tulong kay Gab. Maraming maraming salamat po sa inyo. Ah, Kapobreng Ate Iglesia ng Alberta, Canada, Ate Marilyn ng Illinois, ah, maraming salamat po at si, ka, kay Ate Saida. Salamat po ng marami sa inyong ah, malasakit kay kay Gab. Alam natin na si Gab talaga ay porsigido, nandyan ang dedikasyon niya sa pag-aaral. At ah, kahit na kumbaga pinatunayan niya na kahit kulang sa resources or sa ah, sa pangangailangan ay talagang yung available na resources ay talagang inano niya, gin-maximize niya. Kita mo yung sinag ng araw, sinasabayan niya na makagawa siya ng assignment, ay yung gasera, um, pinagtiisan niya talaga sa, sa gabi, ano po. At ah, para makapag-review lang, makapag-aral na mabuti. At yung kanyang pagsisikap ay nag, nagbunga dahil siya nga ay naging ah, nakuha niya yung second place sa Regional Quiz Bee. Regional yan ha, Mal- maraming probinsya ang Region six. Ah, Aklan, ah, Capiz, Antique, may kalaban pa kayong Antique, Gab, no?
Antique. Iloilo.
Oh, sir.
And then Iloilo.
Iloilo.
Oh, di ba la?
Iloilo City, sir.
Bacolod.
Iloilo.
Guimaras.
Kasama pa kasama pa Guimaras ba?
Bacolod pa.
Oh,
Bacolod, di ba?
May, may Bacolod pa daw kayo?
oh, sir. Oh, sir. Agsilay City.
Oo, Western Visayas yun.
Hmm?
Ag San Carlos.
Ah, sa kabuuan na yon, ikaw ang nag ah, nag-second?
Oh, sir.
Mhm. Sabi ni ni coach mo, sabi daw ni Gab, parang nang, nanghihina pa siya sa second place. Gusto mo raw talaga champion?
Yan po ang gusto
Oh, sir.
Ha?
namin.
Dahil
Hindi kasi gusto niya makarating ng Cebu eh.
Gusto niya makarating sa nasyonal.
Ah,
Kasi next na ano, Cebu daw yung laban.
Ah, yung committee sa
Oo, gusto niya po
ah,
Tapos yung lahat ng teacher, pag naging first kagab, sama kami lahat.
makarating ng Cebu.
ah,
Sasama po daw yung mga
<laughs>
sama pati parents.
teacher niya.
Ah, teacher.
Ay, teacher po. Opo.
Promise po ng mga teacher, pag, pag nag-national na tayo, sasama kami lahat, iwang nat-, iwan natin yung bulwang.
Hmm.
<laughs> Yung binibiro po ba siya ng mga
Oo, oo,
Bago
teacher niya.
oo.
umalis, bago yung laban.
Sabi niya, "Oh, Chel, pupunta tayo ng Cebu."
Oo. So, gusto mo talaga mag-champion, gid?
Oh, sir, dahil
Gusto niya makarating sa yung ano eh.
ma- pag nag-champion na ba sir ay mabaho nga mabaho nga karangalan na sir para sa atong tanan sir.
Ano? Mm-hmm. Mal- Napakalaking karangalan daw para sa atin kapag ka siya ay nag-champion. Napakalaki ng karangalan ang ginawa mo sa atin sa buong probinsya. O dahil ikaw ay second place na ikaw sa sa ano sa buong Region six. Kaya okay na 'yun. Kung ano ang makaya mo, 'yun. Okay na 'yun. Huwag tayo nanghihinayang ka pa rin?
Sabi ko nga,
Nanghihinayang ka?
Oo sir.
Hindi naman. Sabi ni Teacher Chona eh, parang ah, si Ma'am Gypsy pala, no?
mm,
Oo, sabi niya parang gusto talaga ni Gab talaga mag-champion siya, parang maluyag itamana yung lawas niya. <laughs> Nanghihina daw talaga siya pagka second place na ikaw, nanghina pa ikaw ha?
Na, gusto ko ginabi sir mag first place yun sir.
No, ha? Ah, first place kita, yun gusto niya talaga first place gid talaga.
Champion. Champion dapat, no?
Oo.
Champion, oh.
mm,
First place, oh.
Ay, may laban pa next eh.
champion sir.
<laughs> Next na lang.
Ma, sabi ko, next na lang,
Sa next na lang, lalaban, ilalaban pa ikaw next year?
Ah sir.
Next daw, oh.
next year sir, lalaban pa ulit siya.
Oh, sige. Paghandaan mo, may kuryente na tayo.
Oo.
Maka-review-review ka na.
Makarating talaga ng
Oo.
Cebu.
Cebu.
Oo, makarating lang tayong Cebu. Daghan man kaayong litson sa Cebu ba?
Uh.
Namlami man kayo ang litson sa Cebu kanang ma pasibo man kita siguro kon.
Pasibo maganda.
Oh.
Kasama.
Dalhin mo kami, Gab. Dalhin mo kami.
<laughs> Dalhin mo kami, Gab, pag magpasibo.
Opo.
Mm.
Opo.
Ah sir.
Oh, sige. <laughs> Parang napilitan si Gab, ah. Oh, sige po. Maraming salamat po. Hintayin natin yung magiging aksyon ng Akelco. And yun na nga mga kapobre, may mga nanalangin, may mga tao na sabi nila mananalangin kami para kay Gab. And then kanina, yun nga, narinig natin sa D Y R O, sa G M A Super Radyo Kalibo, na may positive na feedback mula sa General Manager mismo ng Aklan Electric Cooperative. Salamat po sa inyo.